Sa'yo nakita.
Oh, oh, dyan.
Ay, ayun bakas niyo.
Agad dito.
Ayun oh.
Oh. Ha? Ito na. Asan?
Saan, saan, saan?
Ayan, ayan, oh. Ay, ang laki.
Ay, laki.
Cobra.
Nandito.
Yan, oh. Ay. Yan, oh. Ay. Ay, katagol na.
Ay.
Oh, oh, laki. King Cobra.
Ayun sa, dun, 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 dun.
Oreta. Ah, pepe pelo.
Ayun, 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 dun. Please, scan. Please.
Pepe pelo, oreta yan. May lahat akong bingan. Parang nakikita yata.
King Cobra.
Ha? Ayan, may nakikita ko malaki.
Ayan, so ayan mga katropa, may nakita silang mahabang cobra daw. Di natin alam kung king cobra to ano.
Asan?
Sa'yo nakita.
Oh, oh, dyan.
Ay, ayun bakas niyo.
Asan dito?
Ayun oh.
Oh. Ay, ayan, baka sa'yo.
Ay, laki. Ayun oh.
Pumasok dito? Oh. Nakita niyo mismo? Oh, nandyan.
Oh, laki ng bakas.
Malaki, malaki. Malaki. Dito, dito, yan.
Banda dyan, banda dyan. Sa mata mo na yan.
Ito lang pala.
Dali, ah, tinitignan niyo dyan, ha.
Mm-mm.
Rex, tignan mo dyan, Rex, ha? Baka nandyan.
Yeah, basta dyan lang. Ngayon lang, ngayon lang. Oh, ayun, dumadaan kami, naka-traktor. Nakikita namin. Nandiyan lang yan. Ay, kaya may kaming pamalo.
Ito, ito!
Na! Ito na!
Yan, yan! Pumunta dyan!
Asan?
Dyan, dyan!
Saan, saan, saan?
Yan! Malaki yan!
Tignan nyo.
Malaking malaki yan!
Pumunta dyan. Ay, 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 ito, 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 ito.
Ito, ito!
Oh, nandito.
Oh, muntik pa kaming hinabol!
Saan?
Ayan, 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 ayan.
Ito, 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 ito.
Laki, oh. Ay, cobra.
Saan na?
Ay, king cobra.
Ha?
King cobra.
Ayun na, laki, king cobra.
Ayan, oh, king cobra.
Ayun na, laki.
Laki.
Kaya dyan! Yan na, punta na yung masukan.
Ay, laki. Ibig sabihin, ibang klaseng sawa yan.
Ayun, dun, dun.
King cobra, king cobra.
Hindi sawa to! Ano?
King cobra.
Ha?
Diyan.
Hindi, ah, ibon, ibon. Nandiyan lang yan.
Lalay niyan eh.
Tignan nyo dyan, ha.
Ben.
Tingnan niyo dyan ah. Sa lulusutan niya.
Diyan kayo na yan.
Okay, okay.
Diyan kayo. May palinagpos.
Wala pa, dyan.
Ay, kaya mo ba dito?
Dun, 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 dun.
Oh.
Dun, dun.
Sige, pag ayan, ayan, nandito.
Ito dyan. King Cobra ya?
Yung cobra.
Oh, nandito sa makapal na suwal.
King Cobra?
Ayan, oh. King cobra nga, ayan, papunta dun.
Saan?
Andyan. King cobra, ingat kayo.
Alan eh.
Tinitignan nyo dyan.
Cobra ya?
Yung cobra. Mahaba eh.
Kayo?
Nakita lang namin kanina eh, dumaan dyan eh. Kaya binalikan namin.
Kaya masukan.
Hmm, nandito. Sa ano, makapal. Kaya siguro nag-shed yung
Kaya kaya?
Ito ba yung sinasabi yung lagi nangaharang dito?
Hmm.
Oo. Lalay niya kaya no? Ay, magpusa ka.
Parang toll gate dyan.
Tingnan mo dyan, no? Dyan lang, oh, sa malinis.
Binabantayan yung daan. Wala pa dyan. Sige, bantikan, bantikan.
Tingnan nyo dyan, no, ma?
Bantikan. Nandito sa maka, makapal na to, oh. Ayaw umalis. Baka bumalik sa butas niyan. Makapal pala nito.
Sige kaya.
Hmm.
Hindi sama ko.
Ay, lumabas.
Ayaw lumabas dito.
Ani, ani, ani. Tat, tat, ayan na.
Diyan.
Yan na.
Ayan, ayan, oh. Ay, ang laki!
Ay, laki!
King cobra!
Ayan.
Nandito.
Tat, ayan. Yan na, dyan. Yan.
Ayan, oh. Ay!
Eh, katagol na.
Ayan na.
Hey!
Eh.
Oh, oh, laki! King cobra!
Ang haba. Ay, ay.
Oh. Oy!
Ha?
Ge! Hey!
Nahabol, oh! <laughs> Laki!
Dad, haba.
King cobra!
Ah, cobra yan, ha?
Oh!
Cobra to.
Ay, haba naman.
Ayun, oh. Ah.
Ay.
<laughs> Laki ng nakita nila, oh.
Kala namin, malupong lang eh. Ikaw ba?
Oh.
Kala namin, cobra lang.
Ben, doon ka kay ano?
Ay, haba.
Kay Rex.
Haba na. <laughs> Oh. Hey. Laki niya, oh. Mahaba pa pala sa pamalo ko.
Tabi ka kay Rex, Ben.
Ah.
Haba-haba ng pamalo namin eh.
Tabi ka kay Rex.
Mas mahaba pa pala yung cobra na yan.
Eh, tagal na. Haba, no? Ano?
Ay. Ay, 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 ay.
Oo, oh, oh, Chad. Marang.
Tapang.
Tagal na, eh.
Ay.
Tagal na. Laki ng cobra.
Oo, oh, oh, oh.
Oo, oh, ingat kayo ba?
Mahabal.
Isabi nyo!
Oh, oh.
Oh. Haba na, ay. Tagal na. Nasa twelve feet na yan.
Na yan.
Oo, oo.
Oh.
Oh.
Dad, dad, oh.
Dago na.
Ano? Papaluin ko na, oh, na boy.
Ayun nga sa timulay yun. Dito tayo. Dito, dito.
Eh, laki.
Ha? Kunin niyo na.
Laki.
Ha? Natane?
Ay, tagal na.
Ha? Oh?
Ay, ay, nanghabol.
Oh? Oh?
Ay, nanghabol.
<laughs> Yan.
Oh.
Ay, ay.
Chad, Chad.
Oh.
Dago na. Lagi cobra.
Ay, laki niyan.
Oh.
Napangilabot.
Buti na, ano, nakakita nila.
Ay, bago lang, kaya kadaan lang namin.
Oo. Ah, dadaan lang eh. Dadaan lang.
Ay, tagal na.
Ay, oh.
Kaya maya po kami pamala, ma...
Laki. Taba, oh. Ang dago laking cobra. Hey, Chad, di ka na naman.
Ay, nangabol.
Chad.
Eh, kunin ko na.
Ha? Oh, ano?
Yan na naman.
Kunin mo na, Chad. Ay pa? <laughs>
Ay, aba ng...
Oo, oo, oo.
Ay, ay, ay.
Aba? Ay, tadago na, Chad.
Diba, sa side. Side, Rex.
Hey.
Aba. Ay.
Ben. Hey. Lagi katami tagalan ken eh.
Aray ko.
Muna mo siguro matagal. Oo, na ako, hindi na ako makakabul yan sa takbo natin.
Ay, oh, yan na. Ay, ay, laki, laki. Ay.
Bilis na.
Haba pala, no?
Sabi na makapagbalik yun.
Pwede makapagbalik.
Oh. Ay, ay, ay.
Bangis na.
Ate Mano, umaga.
Ah, yan. Inebre mo tamasukal.
Ay, nakikita tayo.
Oo.
Ha, kunin natin.
Tama. Video kaya kung kaya.
Oh, kunin na natin.
Paragos. Oh, laki oh. Haba. Ay,
Rex. Kailangan ka dyan.
Ay, mag... Ingat kayo, ay.
wala, taba niya. <laughs> Taba na. Ano, Chad? Ito, sisi. Oh, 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 oh.
Oo, oo, oo. Nila. Ay, pala, no?
Okay. Ano na eh?
Oh, yun pa.
Kinashot. Sa marap eh. Ikaw harapan.
Oh.
<laughs> Ikaw harapan.
Bilis na.
Bilis lang. Bilis yan. Pagka king cobra talaga mabilis.
Oh.
Pagka na-corner, uh, nangahabol talaga.
Habulin na natin, kunin.
Oo.
Oh.
Ay, kataba oh.
Abaw, oh.
Lalin may mungkin video. Taba niya, no?
Yeah.
Takotan eh.
Ang laki pala, ang laki.
Pagdago na.
Yan ang laging umaaraw, yan ang habol.
Oh? Yan na, Chad. Yan na, Chad.
Oh!
Tagal na. Lalin may mungkin video mungkin. Eh, pwede na kanyan. Laya ang asawa.
Wala si Caperds eh.
Ah, nga eh.
Saka si Barado, wala.
Nandiyan na si Barado.
Magdua, magdua kayo sipit. Uh, persala rin.
Siguradong...
Yan. Okay. Okay.
Okay, yan.
Yan. Yan, yan.
Hawakan nyo na, sir.
Ali, okay.
Para mawala yung takot nyo.
Bata ba yung...
Ayo, eh, bibili ha.
Ay, oh, laki. Kunan mo kayangan.
Tama. Eh, bibili.
Tang makaya ko kayangan.
Ay.
Ay!
Ang laki.
Kahaba pala.
Ay, haba.
Yan, haba mga tropa.
Makaya ko kayangan.
Ay, ganito pala yung balat ng ano, no? Yung cobra, no?
Oh, King Cobra. Ayan, pinakadulo.
Oo.
Ang ganda.
Ay.
Ang haba po mga
Haba pala.
Sali ka.
boss idol. Ay.
Halika.
Oh.
Hey, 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 hey.
Ay.
Ah, dito ka.
Eh.
Oh, umaw ka kahit
Oh.
Kaya mo kung gigi, malawak yan kay.
yung ano lang.
Kalaw na na.
So, yung mga tropa, nakuha natin, King Cobra.
Haba na yung cobra to.
Ay, buti nakita nyo. Nanga, nanga,
Eh,
So, ito na.
nanga, yan.
nag-aabang na eh.
Napansin lang namin eh.
Oh.
Ah, ada siguro kayo ah,
Ito yung lagi nila sinasabi dito.
Mm.
na ano, nakaharang sa daan.
Na dumadaan kami nakapagpag.
Ang traktor, napansin lang namin.
Hmm?
Dali, kunin ko yung katsa.
Kaya dali-dali kumuha kami ng pamalo.
Kaya binalikan namin.
Ah, kinuha natin pangil.
Buti hindi nila napatay.
Kaya naman dumating yung mga tropa natin. Ay, teka.
Eh, laki mga tropa.
Malaki.
Ano?
Shampoo.
Teka, barat lang eh.
So yan, pangatlong King Cobra na nakuha natin to. Pangapat.
Pangapat na.
Pang-apat na yan, malapit na sa bundok eh, kaya yan.
Yan.
Malapit na po tayo sa bundok eh.
Ah, mga tropa. Ito na yung pangil. Wala bang ano?
Okay.
Eto boss.
Ito.
Ah, kuminis siya gan.
Baka matanggalan ng ano, pangil.
Ah, matang, ma, ano yung pangil niya, eh. Tagulta.
Ay.
So,
Kaya, matalas yung pangil mo yan.
ito, wala.
Tidak, mami.
Pwede yun.
Kita.
Ay,
Ayan.
Ayan, bre, me.
kinagat.
Mukha talaga.
Oh.
Mami, mami siya, ay.
Oh, ayan oh.
Ay.
Are, no?
Tagulta na.
Ah, mas malaki ito kaysa doon
Ayan.
Mga ilang kilo yan, boss?
sa isang nakita. Nasa ano na yan?
Ito, nasa eleven feet na to, ten feet.
Sa,
Mga ilang kilo yan, boss?
nasa limang kilo na to. Anim.
Hmm.
So ito, naligaw, bumaba ng bundok mga katropa. Nasusunog na kasi.
Doon oh.
Lagi yung nakikita dyan.
Nagsunog kasi kami kanina doon, boss eh.
Ay, oo. Buti na na ano nyo. Sa kaya sa kaysa sa mamatay.
So ayan, mga tropa.
Ay nga, yung pinagawa namin yung sasakyan namin, na nilayo namin.
Wala si Kaperts, kaya tatlo na tayo.
Ang ano yung asawa?
Mahaba pa pala doon sa
Tignan nyo.
Wala na kaya
pamalo ko.
Wala na siguro.
Pero ito yung palaging ano, ha, nakaharang sa daan.
Hmm.
Mm.
Yan.
Ayan, buti natsyempohan natin.
Ayan, i-relocate lang natin. Kasi nararapat.
Oo.
Saka may baka siya dito.
Hmm.
Habang ano ba kasi? Siguro palagay ko dito naglagay sa nasunog na kahoy.
Oh, dito siguro sa ano sila
Mm-hmm.
Wala, nasunog yun.
na kami sige. Dito lumabas yan.
Ito.
Hanggang doon, nasunog. Dumaan dito, tapos narangan nyo na, ano?
Dito, dito. Kasi
Nilagpasan muna namin.
Ayan.
Galing dito sa ano, mga alaman ng ano, kamatsili.
yan nga oh, dito nga kami naghahabulan. May gawak na kami pamalo pero
Ayan. So ayan. Ah, pahinga muna tayo.